Ang Lulu Hypermarket. So ito po yung lugar ng mga Pinay pag na-day off. So dito mo sila makikita. So yan po ang ating mga kababayan. So, ayan. Lulu Hypermarket. So ayan po ang ating mga kababayan. Hi! Kamusta po kayo? Merry Christmas! So ayan ating mga kababayan, guys. Yan, day off nila ngayon. So ayan. Kumusta? Taga saan kayo?
Taga Davao.
Davao. Okay. Okay, shout out ka sa Davao.
Iloilo.
Iloilo. Ayan. Sa aking vlog. Ayan. Taga saan po kayo? Iloilo?
Ako ay taga Bye-bye, Leyte.
Iloilo.
Ayan. Okay. Ano, sino pong babatiin nyo sa Iloilo? Malay mo makita ang aking vlog.
Taga saan ka?
Anong, anong, ano mo?
Channel ko?
Ah.
Mamaya. Ibigay ko sa'yo.
Pampanga.
Pampanga. Ayan. Ayan. Mega mega love shout out sa taga Pampanga, Davao. Ayan.
Ako naman sa isa, Bye-bye, Leyte, Bisaya.
Ayan. Shout out sa Bye Bye Leyte. Ayan.
Ako isang Bisaya.
Ayan. Daming mga kababayan natin dito, guys. Uuwi na sila, oh. Nag-day off sila. Ngayon ay twenty-six.
twenty-five?
twenty-five. twenty-five pa lang ba? <laughs> twenty-six na.
Pasko ngayon eh.
Ang bilis. <laughs> twenty-four pa na kagabi. Akala ko twenty-five na kagabi. Kaya naghanda man sila doon sa friend ko. So ayan, may mga kababayan din po tayo doon. Nakaupo sila. <laughs> So nag-aantay sila ng kanilang uh, sasakyan. So ang dami nilang binili. So ayan, pag lumabas kasi, yun, may mga